Magandang buhay mga kapango! Kahit nga nag-uulan na, kailangan bilhan ng pagkain ng mga pango. Kaya naman, dumiretso na ako dito sa hypermarket. At binilan ko nga sila ng wet food, which is yung Pedigree. Tatlong flavor nga pala yung binili ko dyan, yung beef, yung chicken, at yung chicken liver. At binili ko na rin sila nitong Dentastix dahil nakakatulong din talaga to sa ngipin ng dalawang pango. At talaga namang natatanggal ang dumi nila sa mga ngipin. Agad din naman akong umuwi dahil hapunan na nga ng mga oras na ito. Ang napili ko nga sa kanilang ipahapunan ngayon ay itong chicken liver. Ganito nga pala guys yung ginagawa ko kapag pinapakain ko sila nito. Bali hinahalo ko lang siya sa dry dog food and hahaluin ko lang yan para maging even naman yung lasa niya. Para maiwasan din na piliin nila Lucky at Mami Sam yung pinaka wet food lang, para makain din nila mismo yung pinaka dry dog food. Dalawang pouch nga pala guys yung ginamit ko dyan dahil si Mami Sam at si Lucky Boy ay sabay na rin silang kakain. Kainaman talaga sa dalawa na to na kahit na pine-prepare ko yung pagkain nila ay hindi sila nakikialam. At kahit minsan na share sila sa pagkain nila ay hindi sila nag-uunahan at nag-aaway. Kaya mainam din talaga na bata pa lang ay sanay na sila sa ganong sistema. At nagsimula na nga magmukbang ang mag-ina at mukha naman nagustuhan nila ang pagkain nila. I-try nyo na rin to mga kapango at baka magustuhan din ng mga alaga nyo. Yun lang! Bye!